Hello mga be! So na ko ipakita ninyo. Forching, forching kayo ni bago kayo ni siya. Oh, kitunta mo nga sa sticks niya. So, ay ito na po. Ito siya ipamuko. And ito yung sting niya sa ganito. And pagkito na mo sa lain. And ito yung bago ka life namin. And ipalit me ito. Ito kayo siya. O, shiny kayo siya mga madam. Bilhin nyo na. Tara, check out nyo na. Check out nyo na, mga be. And ito yung sting niya. Ito. Sa ito. Ito yung sting niya, mga be.
Malapit ka ng mga.
And meron pang lain siyang sting. And ito. Ito siya. And bago kayo siya.
Shade na uy.
Mga shade. And okay. Ayan. Ito yung sting niya mga be. Kuan. Kani siya. Kani ang reds. Kay ito. Bye-bye mga be. Sunod na mo ang mga vlog.